Hi! Ako po si Nelson at ngayon ay mag-anime tayo tungkol sa bts biot na naganap sa issue ngayon sa lipunan ng social media. Marami nagkagulo dahil sa bts biot kasi sila daw ay army at sila ay napipikon. At sa mga di nakakalam, ang bts biot ay matagal na kasabihan sa lipunan at mga taon-taon na ito palagi sinasabi para mapikon ang mga BTS army. Sa aking pagsasalsiksik sa social media ay ayaw nila sa mga BTS army na may mga toxic na ugali kasi nakikipag-away daw ang mga army sa ibang fandom at pinapamukha nila sila ay malakas at may pinakamagaling dang music dahil marami silang international awards. At isa pa kung bakit ayaw nila sa BTS ay magawa sila ng mga post na nagkukumpara kung bakit mas lamang ang BTS at ito ay nakakapikon. Pero huwag kayo malito sa pinagkaiba ng BTS Army sa Philippine Army kasi di porket pareho tawag sa kanila na army at parehong may pinaglalaban. Ay ang pinagkaiba nila ay ang Philippine Army ay nagtitraining araw-araw para lumakas ang kanilang pisikal na katawan at may mga sandata sila na baril para patayin ang kalaban at protektahan ang mga bayan. Habang ang BTS Army ay nakaupo lang sa harapan ng computer buong araw at mayroon silang sandatang keyboard na ginagamit nila para makipag-away sa mga taong taliwas sa opinyon nila. Nagtaka ako kung bakit sila nag-aaway dahil sa bts biot, pero sinearch ko to sa Google at ibig sabihin daw ng biot ay gay. At sinearch ko kung ano ibig sabihin ng gay kasi hindi ako marunong mag-English at ayoko to na subject. At ang ibig sabihin daw ng gay ay happy. At ako'y naguluhan kasi sa tingin ko sila ay mga emo kasi ayaw nila sa happy at gusto nila mga sad song. Pero yung K-pop, ewan ko kung emo song yung K-pop. Isang araw, nagpost ako ng bts biot sa Facebook at biglang may marami ang nag-comment sa akin at ito ay nakakapikon kasi ito ay hindi patas kasi dalawang words lang ang sinulat ko habang sila ay buong libro na ang kinoment at naka-caps locks pa. At dahil dun ay tinawag ko si Matt, hi, at kami ay lumabas at sumigaw kami ng BTS Biot, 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 BTS Biot.
BTS Biot, BTS Biot, BTS Virus, BTS Virus, BTS Virus, BTS Beirut, BTS Beirut, BTS Virus,
But I'm a Chinese! BTS Biot, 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 BTS Biot.
BTS Virus, Rice Virus, BTS Biot, Rice Biot, BTS Biot.
At biglang may manong na lumabas mula sa damuhan at sabi niya, ako Biot. Ako si Nelson Pakanton at pumunta kami ni Matt sa bahay ni Evan na isa kong kalaro at pagpunta namin doon ay nakita namin siyang sumasayaw ng BTS. At siya ay sumasayaw sa kanta ng BTS na pinamagatang Dynamite, trademark ng BTS, no copyright.
At sabi namin, BTS Biot, BTS Biot, BTS Biot, BTS Biot, BTS Biot, Bangtan Biot, Gangnam Biot.
Twice Biot, Twice Biot, BTS Biot, Gangnam Style Biot, BTS Virus, BTS Virus,
Pero wala pa rin epekto at di pa rin niya kami pinansin. Kaya umalis na lang kami. Isang araw, habang naglalaro kaming tatlo, ay biglang sumayaw si Evan dahil sa kanta ng BTS. At sinabi namin, BTS Biot, BTS Biot, BTS Biot.
Gangnam Biot.
Pero wala pa rin epekto kasi di naman daw nito mababago ang BTS at ang kalidad ng kanta. Kaya hinayaan na lang namin. Kaya nakagawa ako ng kaisipan na walang nambabayot kung wala nagpapabayot. Tulad na lang sa school na kapag inasar ka nila ay huwag mong pansinin at lalayo sila sa'yo. Pero pag naging physical na ay ibang usapan na yon at kailangan mo silang turuan ng leksyon ng mabuting asal ng puwersahan. Kapag walang nambabayot, walang nagpapabayot. Pero sa sobrang dami ng BTS Army na 900 billion, nasabi daw sa isang post, ay mukhang mahihirapan ang mga BTS Army at kailangan muna nilang mag-BTS bago nila makamit ang walang BTS biot. Kasi sa 900 billion na BTS Army ay meron pa rin doon ang mga pikunin, mga toxic at kailangan muna ulit nilang mag-BTS. Kaya ang masabi ko lang sa issue na ito ay napikon ng army dahil lang sa isang inside joke na dalawang words at napikon sila at naging drama. Ako po si Nelson Pakanton at dito na po natatapos at goodbye. Ang sunod ko na animation ay tungkol sa mga pangiinsulto ng katandaan sa kabataan. BTS Biot, BTS Biot, BTS Biot. Agree.